Mahigit isang buwan na ang itinakbo ng mainit na usapin patungkol sa nagawang violations ng It's Showtime na umabot na nga sa pagbibigay aksyon ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B. Makalipas ang mahigit isang buwang masusing pagsusuri, naglabas na ng desisyon ng M T R C B kung saan ay pinatawan ng labindalawang araw na suspension ang It's Showtime. The Philippine Showbiz List presents detalye ng pagkakasuspinde ng It's Showtime. Isip Bata. Nagsimula ang lahat sa Isip Bata segment ng programa. Ito ay game show kung saan may general information questions na kailangang sagutin ang players. Ang sagot sa mga tanong ay hango sa survey mula sa mga bata. May partisipasyon din sa segment na yon ang resident kiddie mainstays ng It's Showtime. Sa live telecast noong July twenty-five, twenty twenty-three, napanood sa Isip Bata ang portion kung saan tinanong kung anong pagkain ang masarap simutin gamit ang daliri. Ilan sa pinagpilian noon ay tsokolate, chichirya at cake. May eksena kung saan ididemo ng host ang choices na pagpipilian ng contestants. Si Jugs Jugueta ang nagdemo para sa tsokolate at si Ryan Bang para sa chichirya. Si Ion Perez naman ang nakatokang magdemo para sa cake. Sa isang punto ng segment, lumapit si Ion kay Vice para bigyan ito ng icing at dito idinemo ni Vice kung paano simutin ang cake icing. Bahagyang natuksuhan ng host sa paglapit ni Ion kay Vice dahil real-life partners ang dalawa. Nagpakita pa ng bahagyang kilig si Vice sa maiksing eksenang ibinigay sa kanila ni Ion. Pero mabilis ding nauwi sa alaskahan ng asarin ni Jhong Hilario si Vice na Goldilocks dahil sa blonde at curly hair ni Vice noong araw na yon. Ang biroang ito ay mainit na kinundina ng social media personality na si Rendon Labador. Binigyan niya ng ibang kahulugan ang may landing pagkain ni Vice at Ion ng cake icing. Naniniwala si Rendon na hindi akma para sa isang noontime show ang inasal ng dalawa na nagdiriwang ng monthsary ng araw na yon. Gumamit siya ng hindi magagandang salita sa pagtuligsa niya sa portion na yon, pati na sa paghamon niya sa M T R C B na sitahin o bigyan ng warning ang It's Showtime. Madalas batikusin si Rendon na may imahe na nagpapakontrobersyal at gumagamit ng mga showbiz personality para mapag-usapan. Pero sa pambihirang pagkakataon, marami ang nakiayon sa kanyang opinyon tungkol sa ginawa nina Vice at Ion.
M T R C B summoned its Showtime representative. Noong July thirty-one, twenty twenty-three, pinatawag ng pamunuan ng M T R C B ang authorized representative ng It's Showtime. Sa sulat na isinapubliko ng M T R C B, nakasaad na nakatanggap ang kanilang opisina ng numerous complaints dahil sa indecent acts na pinalabas sa Isip Bata segment. Sinabi ring may kinalaman daw yon sa eksenang pagsimot ng cake icing nina Vice at Ion. At sa isang panayam kay M T R C B Chairman Lala Sotto noong August two, twenty twenty-three, nanindigan siya sa kanilang pagsita sa It's Showtime dahil batay umano sa kanilang investigasyon, malinaw na nagkaroon ng paglabag ang noontime show dahil may mga batang naroon mismo sa programa. At ang mga batang walang bantay ng mga magulang sa bahay nang maganap ang umano'y indecent acts nina Vice at Ion. Giit ni Lala, ang inasal ng real-life couple ay may paglabag sa Section three ng Presidential Decree Number nineteen eighty-six kung saan ay nakasaad rito ang general viewing o paggawa ng mga programang angkop sa general public. Ipinaliwanag din ni Lala na may prosesong sinusunod ang kanilang ahensya bago nila ipatawag ang isang programa na nakapaglabag sa sinusunod nilang guidelines. Kapag nakatanggap daw sila ng reklamo ay tila dumadaan pa ito sa butas ng karayom. Kinakailangan pang i-assess at i-verify ng kanilang Monitoring Inspection Unit bago ito hatulan ni Lala at ipadala sa Legal Affairs Division. Paglilinaw pa ni Lala, hindi pagiging biased ang pagbibigay nila ng notice of appear sa It's Showtime. Dahil kung tutuusin, makailang beses na raw nilang pinagbigyan ito dahil sa mga violation na nagawa habang live na umiere ang kanilang programa. Nakailang bigay na raw sila ng stern warning, lalo na sa mga violation sa lingwahe na paulit-ulit na. Ngunit ang indecent acts ay hindi na raw talaga nila pwedeng palampasin. Giit ni Lala, magalit na kung sino man ang magagalit. Vice Vhong joked about suspension. Sa kainitan ng issue, naging palaisipan sa masugid na mga taga-subaybay ng noontime show na It's Showtime ang naging biruan nina Vice at Vhong sa tawag ng tanghalan segment nitong September four, twenty twenty-three. Sa nasabing segment, nagkaroon ng interaksyon si Vhong at sa isa sa mga hurado na si Nonoy Zuñiga matapos naghayag si Nonoy ng kanyang opinyon tungkol sa performance ng isang contestant. Ani Vhong na ginawang malalim ang boses na tila sa hawig sa boses ng veteranong radio anchor na si Rey Langit sa pagbigkas ng linyang "Maraming salamat hurado Nonoy Zuñiga." Dito nagbiro si Vice at sinabihan si Vhong na pwede na itong mag-announce. Nang magtanong si Vice ng ano, nagbiro si Vice at sinabing ng suspension. Sabay tawanan sa studio, ngunit hindi malinaw kung anong suspension ang nais na ipakahulugan ni Vice. M T R C B orders its showtime suspension.
Ang suspension na nais ipahiwatig ni Vice ay nasagot din ng araw na yon. Makalipas ang mahigit isang buwang masusing pagsusuri sa mga nagawang violations ng It's Showtime na nai-complain sa M T R C B, naglabas na ng desisyon ang ahensya kung saan ay pinatawan ng labindalawang araw na suspension ang It's Showtime. Sa kanilang official statement, iniisa-isa ng M T R C B ang dahilan ng kanilang desisyong suspindihin ang It's Showtime. Nabanggit na hindi ito ang unang beses na napatawan ng parusa ang nasabing programa dahil nangyari rin ito noong twenty ten kung saan nakatikim din ito ng twenty-day suspension. Sa taong twenty twenty-three lamang ay nakatanggap ang M T R C B ng maraming reklamo na binigyan ng tamang proseso ng board. Pinakahuling nilabas ng board ang dalawang karagdagang babala sa noontime show kaugnay ng mga sumusunod na kaso. Unang kaso ay ang hindi angkop na paggamit ng salitang G-spot nina Jhong at Vice sa episode noong January twenty-four, twenty twenty-three. Pangalawa naman ang hindi angkop na paggamit ng salitang tinggil sa June three, twenty twenty-three episode. Nakatanggap din ng mga naunang babala ang It's Showtime mula sa board kaugnay ng paggamit ng salitang Pekpek Shorts noong January nine, twenty twenty-three episode at sa hindi wastong kasuotan at pagganap ni Kim Duenas sa Girl on Fire segment na ipinalabas noong February fourteen, twenty twenty-three. Binanggit din na bukod pa sa mga ito, nakatanggap ang M T R C B ng maraming mga reklamo hinggil sa noontime show na binasura ng board sa pangalan ng katarungan at katwiran. Nariyan ang mga reklamong kaugnay ng Rampanalo segment na laro kung saan pinapares ang mga host upang hulihin ang play money gamit ang kanilang mga labi. Pangalawa naman ay ang mga reklamo kaugnay ng aligasyong malisyosong macho dancing sa isa sa mga segment ng palabas. Pangatlo ay kaugnay ng hindi wastong kasuotan o nip slips ng isa sa mga performers kung saan naglabas ang M T R C B ng memorandum na nag-udyok sa mga stakeholders na mag-ingat sa pag-aayos ng kasuotan ng kanilang mga talento sa mga performance. Pang-apat ay mga reklamo hinggil sa aligasyong hindi angkop na pagsusuot ng barong Tagalog ng isa sa mga host. Sa pagtatapos na mensahe, sinabi na ang M T R C B ay nag-a-adjudicate lamang ng mga kaso na sa palagay ng board ay may basihan sa batas at sa kanilang mandato. Maaring umapila ang pamunuan ng It's Showtime sa M T R C B sa loob ng labing limang araw matapos nilang matanggap ang desisyon. A B S C B N to appeal M T R C B's decision on It's Showtime. Kasunod na pagpataw ng twelve-day suspension ng M T R C B sa It's Showtime ay naglabas naman ng pahayag ang A B S C B N. Ayon sa pahayag, magpapasa sila ng motion for reconsideration sa ahensya dahil naninindigan silang walang nilabag na batas ang noontime show. Nangako naman silang makikipagtulungan si M T R C B para patuloy na makapaghatid ang palabas ng saya at ligaya sa noontime viewers. Nagpasalamat din sila sa madlang people sa suporta ng mga ito sa It's Showtime.
It's Showtime host express love for the show. Sa kinakaharap ngayon na suspension ng programa, ramdam sa mga host ang labis na kalungkutan. Isa na nga naunang naglabas ng reaksyon si Vice. Sa kanyang Instagram post ay binahagi niya ang ilang litrato kasama ang It's Showtime family na nilikipan niya ng quote bilang caption na, "In the middle of every difficulty lies opportunity." Sa naturang post ni Vice ay nagpaabot naman ng pagmamahal at suporta ang kanyang mga kasamahan. Komento ni Vhong, pagsubok lang ang lahat. Keep the faith. Sabi naman ni Ogie Alcasid, love is what binds our family. Ayon naman kay Jed Madela, I love my Showtime family. Now this is family, this is what I call home. Para naman kay Karylle, nothing but love for all of you, my Showtime fam. Sinulat naman ni Tyang Amy ang mensaheng, love will keep us together. Ilan pa sa nagpahayag ng suporta ay sina Anne Curtis, Ryan Bang, Jackie Gonzaga, Ayon, Jugs Jugueta at Zeus Collins. Samantala sa post ni Kim Chiu ay nagpabatid ito ng sobrang pagmamahal sa programa na itinuturing niyang pamilya. Anya, at It's Showtime na family, mahal ko kayong lahat. Saan man tayo dalhin, ano man ang mangyari, basta't magkakasama tayo, together as one. Sinamahan niya ito ng hashtags na Gift of Family, Gift of Happiness, at Gift of Making People Happy. Lala Sotto, hindi bumoto sa twelve-day suspension. Ayon sa M T R C B na nag-inhibit si Lala Sotto mula sa pagboto hinggil sa suspensyon ng It's Showtime upang tiyakin ang mga miyembro ng board would exercise their independent judgment. Dagdag pa ng M T R C B na ang mga respondent sa bawat adjudication proceeding are accorded due process. Idinagdag pa nito na ang regulatory board ensures that the latter exercise their right to a fair trial. Inuulit ng M T R C B na ang mga producer ng noontime show ay may karapatan na mag-file ng motion for reconsideration at maaari silang mag-apela sa Office of the President kung kanilang masusumpungan na unfavorable ang regulatory board's decision hinggil sa M R.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!